Gumagawa muli ang O P M girl group na BINI, na nakakuha ng isang coveted spot sa prestihiyosong listahan ng Teen Vogue ng labindalawa Girl Groups to Watch in dalawang libo at dalawampu't apat. Inilarawan bilang malapit ng ganap na sakupin ang iyong mga playlist, sumali ang BINI sa isang elite roster ng mga girl group na nakahanda para sa pandaigdigang dominasyon. Naalala ng Teen Vogue ang debut ng BINI noong dalawang libo at dalawampu't isa kasama ang Born to Win at ang kanilang mga kasunod na hit tulad ng Pantropiko at Salamin, Salamin. Sa dalawang libo at dalawampu't apat, ang grupo ay patuloy na nagniningning sa Salamin, Salamin na umaakyat sa mga chart at Pantropiko na naghahari sa Billboard's Philippines Songs Chart. Ibinahagi ng BINI ang spotlight sa mga K-pop acts at sumisikat na talento, bawat isa ay pinuri para sa kanilang natatanging kontribusyon sa eksena ng musika. Noong nakaraang Marso, ibinaba ng BINI ang kanilang E P na Talaarawan, tampok ang mga viral track at paborito ng mga tagahanga. With hit like Na, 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 and Huwag Muna Tayong Umuwi, they've captivated audiences worldwide. At ngayon, naghahanda na sila para sa kanilang unang solo concert, ang BINIverse, na nangangako ng isang hindi malilimutang karanasan para sa mga tagahanga sa milyon-milyong buwanang tagapakinig sa Spotify at magandang kinabukasan, nakatakdang sakupin ng BINI ang mga puso at chart. Huwag palampasin ang kanilang nakakagulat na paglalakbay. Mag-subscribe ngayon para sa higit pang mga update at eksklusibong nilalaman.